Lime na binigay mo.
Dito kami sa farm.
Gusto ko yun.
Yes.
Asim.
Mangunguha ng malunggay. Uy, lemon tea.
Pero parehas lang naman. Sige.
Parehas yan.
Ha?
Maasim.
Pero ready?
Maasim yan.
Ay, parang yung sa lulod dito.
Oo.
Ready naman.
Nangunguha tayo ng malunggay pang tinola. Oh, ang ganda day. Daming mga ano, ang daming malunggay. Malunggay. Malunggay kayo dyan. Ang ganda. Ayan, masarap to sa sabaw. Sabaw, sabaw, sabaw tayo dyan, sabaw. Sabaw ayan sa taas.
Ano mo, Frankie, ang dami na naman. May ano ka na naman, saluyot.
Oh, kamatis. Ayan.
Saan kamote?
Ha?
Kamote.
Kamote saan? Sarap yun sa bagoong. Ay, kunti pa dahon niya.
Wala pang dahon.
Ha?
Ayan.
Madami ko. Saan naman pag-uha?
Akala ko may bunga pa yung lime.
Ano, malalaki yata eh.
Wala na siya.
Ayaw yaw.
Oh, ito!
Ah, ang laki naman yan.
Oo.
Ito, te, pwede.
Yan, wala na.
Okay. Daming pusa. Minky, meow, meow, meow.
Huwag na muna yung kabuti at ka ano pa lang.
Palakihin mo muna, kuya.
Oo.
Ang para ano, rumami.
Gulayin nyo na lang ni ano, ni Gina muna.
Meron pa doon sa loob.
Ha? Eh?
May manguha na tayo, te.
Kumuha ka na doon. Huwag mong pag
Para dumami.